Kuya, tingnan ko nga, kuyang. Kuya, tingnan ko lang. Tingnan ko lang.
Diin mo lang. Eh, ganun.
Ayan po, ang dami oh. <laughs> Ayan, pinapatuyo po ni Kuya yung ano. Pushpan. Kuya, marami pa laman, ano? Ayan po, ayan. Ayan po sila. Pinapatuyo yung pushpan na apat. Ayan, may mga kuryente pong igat, ayun. Dami pa, ano? Ayun, igat na naman, oh. Nahuli ni Kuyang. Ano? Ayun, ayun, ayun. Ayun, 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 oh. Igat. Ganun pala yan, ano?
Lumalabas na
Lumalabas sila pag nakukuryente, ano? Kuya, pakita mo nga. Bibidyo lang kita. <laughs> Sige, sige, ayan. Ayan, bibidyo mo tayo si Kuya, kay Kuyang. Ayan po, ano po siya, walang tubig sa nangunguryente. Puro igat po yung nahuhuli. Kaya Buso, okay ka naman. Ayan, si Buso kasama natin ulit. Nag-iilas ayun na.
Nasa putik lang pala.
Nasa putik lang pala yung mga igat. Nakabaw niyan. Nag-iilas mga kuryente. Ano. Nasa ilalim yan, Kuyang. <laughs> Ayan sila, oh. Ayan. Paano Kuyang nararamdaman yan? Kumikibot.
Gumagalaw.
Oh, magalaw.
Nasa ilalim pala ang putik yung mga
Ayun, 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 dalawa.
Pero,
Ayun, oh. Ayun, oh, may maliit pa, ano.
ay, liliit.
<laughs> Hanap ko, Buso, yan ang mahal na yan, ano. Ayan, oh, ayan, oh. Kuyang, pakita mo, Kuyang.
Ay, laki.
Ayan po, ayan, oh. Sige po, sige. Ayan po.
Ayun ba?
Ayan po, oh.
Umaangat ako.
Ayan, oh, laki, oh.
Ay, laki.
Kuyang, pakita mo, laki. Ayan po, oh, laki, oh. Ayan. <laughs> <laughs> Gilas mga oriente, nasa putik lang yung isda, yung igat.
Ano yung makakita mo din na, umaalsa eh.
Oo. Kuya, baka mag-viral to. Baka mag-viral.
Andyan eh kasi wala sa tubig pala yung eh.
Wala sa tubig yung igat, ha? Sa putik lang. Ha?
Ayun, umangat.
Takbo.
Ayun, ayun.
Lumabas yung buntot eh, huli.
Asa?
Ayun, umangat dyan ah.
<laughs> Ayan, ayan. Ayun, oh. <laughs> Ayan po, ayan.
Kapal pala na igat din eh.
Oo, marami igat dito sa Pispan. Ang ano sa nakakasingit, ano?
Yun.
Ayun, oh, ayun, isda yun.
Big.
Bulig yun, bulig. Ayan, oh, ayan. Ay, kuya, inverter din ba yung gamit mo? Ah, meron din ako eh. Kaya lang di na-charge yung battery, walang charger eh.
Iba eh, hindi din nasa tubig.
Ah. Yes, mga kuryente.
Yun.
Ayun oh, ang laki oh. Angat oh. Ayan oh. Oh. Ayan po, oh, kita-kita naman oh. Okay.
Yun.
Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan oh. Ang laki.
Ayun, laki.
<laughs> Ayan po, oh. Ayan oh. Ayos talaga ni tatay. Ayun oh, ayun, ayun.
Yun.
Ayan, oh, ayan oh, nakangat na eh. Ayan oh, ang ulo. Ayun pa. Ayun pa tayo. Ayan, sa likod mo. Ayan, sa likod mo. Ayan, oh, gumagalaw. Ayan, sa likod mo. Ayan, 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 ayan. Ayan, dito, dito. Ayan, oh, ayan, oh. <laughs> Ah, mahal yung igat na yan. Ayun, oh, ayun, oh.
Buti, kakalaki sa pula. Sa loob eh.
Oo, gumagalaw, no? Gumagalaw. Ayun, oh, oh. Ahaba.
Oo, meron yan.
Ayun, oh, ayun, oh.
Ay, nag-iigat po si tatay dito. Oh. Ang galing naman po. Nasa putik lang po yung mga igat.
Kaya ako makita sa ganyan, ano, malas eh.
Oo. Ay, yes, ano. Ayun, oh. <laughs> Ano?
Lalim pala ng bao, ano.
Oo, malalim bumaon yan. Ayun, oh. Ayun.
Tilapia.
Tilapia yun.
<laughs>
<laughs> Yan, shout out kayo, kuya. Panood kayo. <laughs> Ayan po, maglalambot po sila. Mahaba yan, oh. Ayun, tingnan ko nga, kuya.
Ayan.
Ayun. Ayun, bulig, oh. Ha? Bulig. Ayun, ayun, ayun. Bulig, eh. <laughs> Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun pa isa. Ayun, oh. <laughs> Ayun, oh. Ha? Meron. Ayun, ayun, ayun. Ayun. <laughs>
Ito.
Eh, ito, dito mo kayo. Kuya, dito mo nga lugar. Ayun, oh. Kuya, tingnan ko nga, kuya. Kuya, tingnan ko lang. Tingnan ko lang.
Diin mo lang. Eh, ganun.
Din, din.
Ayan po, oh. Ang dami, oh. <laughs>